Nagsalita na si Karla Estrada tungkol sa pambubugbog na tinamo ni Jellie Aw mula sa fiancé nitong si Jam Ignacio na siya namang ex-boyfriend ni Karla Estrada. Usap-usapan ng burado ng TikTok video ni Karla Estrada, ilang oras lamang makalipas lumantad si Jellie Aw na basag ang mukha matapos itong bugbugin ni Jam Ignacio. Sa TikTok ni Karla Estrada na burado na nga ay tila ito na raw ang reaksyon niya sa nangyari kay Jellie Aw. Say kasi ni Karla Estrada, "Bakit? Mukha ba akong basag?"
Uy Beshi, huwag ka na malungkot. Makakahanap ka rin ng taong bubuo sa'yo.
Bakit? Mukha ba akong basag?
Dagdag pa dito ni Karla sa kanyang sumunod na TikTok video na pinaniniwalaan rin ng mga netizens na reaksyon niya sa nangyari kay Jellie Aw. "I win, you lose."
I don't even know why you girls bother at this point. Like, keep it up. It's me. I win. <laughs> You lose. <laughs>
Matatandaan na bago mabugbog si Jellie Aw ng fiancé nitong si Jam Ignacio ay ilang beses din itong pinatamaan sa kanyang mga social media post si Karla Estrada na tila inaasar niya ito. Ipinamumukha raw kasi ni Jellie Aw kay Karla Estrada na matanda na ito at siya naman ay batang-bata pa. Sa mga patama at parinig post pa nga nito laban kay Karla Estrada ay tinatawag pa niya si Karla na mommy at ate. Marami namang mga netizens sa comment sections ng Instagram account ni Jellie Aw ang tuwang-tuwa sa nangyari sa kanya dahil karma raw ito ni Karla sa kanya sa walang tigil niyang pang-aasar kay Karla Estrada. Samantala, ayon sa latest update ni Jellie Aw ay nagtatago na raw ngayon si Jam Ignacio kaya nanawagan siya sa social media na ipagbigay alam daw sa kanila kung sino ang may alam ng kinaroroonan ngayon ni Jam Ignacio.
Uy Beshi, huwag ka na malungkot. Makakahanap ka rin ng taong bubuo sa'yo.
Bakit? Mukha ba akong basag?
It's me. I win. <laughs> You lose. <laughs>